Hello mga boss, welcome back. Meron bang ganitong kulay sa inyong mga TV mga boss? Yung merong ganito, yung red, green, red, tapos mayroong blue or violet, ganyan. Bali ang tawag po dyan na problema mga boss ay color patch. Bali ang cause po niyan ay sira po yung kanyang posistor doon po sa loob ng TV. Kaya po nagkakaganyan. Bali meron pong dalawang paraan dyan mga boss. Dalawang paraan na para masolve ang ganyang problema na matanggal ito na hindi binubuksan or pinapalitan yung posistor. Bali ang una po dyan mga boss na solusyon ay yung magnet. Ayan. Magnet mga boss. Bali ang gagawin nyo lang dyan mga boss, ilalapit nyo po yung magnet sa may picture tube, then hahawiin nyo po pa ganyan. Ayan mga boss. Hanggang sa mawala po yung kulay. Yan. Tsatsagain nyo lang yan mga boss hanggang sa maubos yung mga kulay. Mas maganda yung malaking magnet mga boss. Medyo matagal nga lang itong gawin, pero effective po ito mga boss. Yan mga boss, lapit na, dahan-dahan lang. At ang isang paraan po niyan mga boss ay gamit po yung degaussing coil. Ito po mga boss yung aking degaussing coil. Ito mga boss yung degaussing coil. Ito po ay galing din po sa mga TV.
Sa mga sirang TV. Ayan. Bali, nakasaksak po yan mga boss sa may saksakan sa may 220 AC. Tapos naglagay lang ko ng switch para sa pagtanggal po ng color patch. Bali mga boss, ang ginagawa po nito ay nagki-create po ito ng magnetic field. Tapos tinatanggal niya po yung color patch. Ayan, try po natin mga boss. Ayan, kung kayo nakita nyo mga boss, nung inon ko po yung degaussing coil ay gumalaw po yung kulay ng color patch niya sa dito sa may picture tube. Ayan. Ayan mga boss. Ayan. Napakabilis lang yan natanggal mga boss. Bali ganyan lang po kadali mga boss yung solusyon sa pagtanggal po ng color patch. Yan, sana po kung nakatulong po ito sa inyo, huwag naman pong kalimutang i-like at i-share po yung ating video. Maraming salamat mga boss.